Pahintay lang, sir, ha. Sir, paabang na ako sa labas, sir, ha. Paabang na po ako sa labas. Ay, lubak. Ay, ang dilim eh. <laughs> Kita niyo na ako, sir? Saan ba? Sa dulo kayo, sir? Ha? Ah, kayo yung nakamotor? Kayo yun, sir? <laughs> Diyan ako babalik. <laughs> Ah, pupunta sana kayo sa Tagusan, sir. Ha? Oo nga. Eh, dito ba yon? Oo nga, dito nga. Pero alam ko naman dyan, dyan na ako babalik mamaya. Oo, sir. Ah, kayo sana pupunta doon sa loob. <laughs> Ah, sige, sir, thank you po. Dito na ako dadaan ngayon. <laughs> Sige po, salamat, sir. Naka-drum brake kasi ako eh, kaya alanganin ako pag ano eh. Pero yung naka-Aerox ako dati, lagi ako dyan dumadaan eh. Eh, may napreno nitong drum brake eh. Pero try natin. <laughs> Ah. Oh, sige sir, alam ko naman dito, sir. Thank you. Tatagos tayo ng Gulod. Alas 8 pa lang naman eh, kaya carry lang yan. Shortcut ang Antipolo Hills to Gulod. Alas 8 ng gabi, guys. <laughs> Testing meeting. Ay, saan na yun? Eh, no? Eh, Gulod. <laughs> Ah. Ba't tayo mag-hi? Paano kasi ano ko eh. Pasan pa rin sa likod eh. Excuse po. <laughs> Sa pangalawang kanto ako, te, no? Okay po, thank you. Ang tagal ko rin hindi nakadaan dito. Halos isang taon na rin.
Tapos sabi ni Ma'am,
Ay, yun. Delikado dyan, bangin. Ay. Aray ko, potek. Excuse po. Thank you. <laughs> Sige, pandaanan. Aray! Grabe daanan. Aray. Kaya yan. Aray ko. Hirap pala pag may clutch dito. Sana, Peace Village na ako. Dati, hindi nakadumaan kanina eh. Ay! Visit yan. Nakapagod din naman doon. <laughs> Ano? Bakbak lang. Sabi kayo matatakotin eh. Yun ang phase, ano na to? Phase 2? Phase 1? Ah, phase 2 nga. Hindi ko alam kung anong phase 2. Nakalimutan ko. Basta Peace Village na to. Huli ko na nabasa yung note niya eh. Dapat dito na ako dumaan kanina eh. Puta, kasi. <laughs> Nabasa ko yung note niya, na ano na ako. Nasa Antipolo Hills na ako kanina. <laughs> Pero okay lang. Adventure din. Ay, sarap! Uwian na oh. Tapos na shift ko. 10 to 8 lang kasi ako eh. Nag-tip naman si sir ng 20. Goods na rin. 100 plus na rin kasi 181 ata yung delivery kanina. Batch 1 plus 20. Oh, pwede na 100 plus. Eh.
Kaya di ka makakaahon dyan.
Diba? Nagugutom na ako, puta.